Kumusta mga kaibigan? Magandang gabi po. Andito ako ngayon mga lods sa aking pinakamamahal na bayan ng Polangui. Dito po yan sa probinsya po ng Albay, sa Bicol. Bali mga lods, ito po yung aming jeepney at bus terminal. Bali maliit lang po yan mga lods. Pero ganitong sa gabi, wala na po mga jeep yan kasi po wala na pong biyahe. Bali ang mga nandito na lang po yung mga bus po na biyahe po ng Maynila. Ito nga po pala mga lods, ang aking sasakyan, ang Cagsawa, isa sa pinakamaganda at pinakamalinis na bus dito po yan sa atin sa Bicol at baka po pati rin po sa dito sa atin sa buong Pilipinas. Ito mga lods, napakaganda talaga ng bus na to. Pagpasok nyo pa lang, parang wini-welcome na kayo, napakagandang mga ilaw nila. Parang napaka-elegante talaga mga lods ng Cagsawa. Isa ito sa pinakamagan-, pinakamagandang bus talaga mga lods na nasakyan ko. Nakikita nyo po yan, mga upuan, talaga naman napakaganda. Mga leather po yan. Mayroon din silang T V. Ingatan at gabayan mo po kami, Panginoong Diyos, sa aming malayong biyahe. Mula po rito sa Bicol, pauwi po ng Maynila. Bale, ito mga lods, talaga naman kung titingnan nyo, yung mga upuan, napakaganda, napakalinis. At yung loob naman mga lods, yung ceiling niya, tingnan nyo naman po, para kayong nasa eroplano. Napakaganda talaga mga lods. Simula pa noon mga lods hanggang ngayon, ang Cagsawa talaga naman napakaganda, napakalinis at napakaganda rin po ang serbisyo nila. Ito mga lods, so may lagayan din po kayo ng tubig, ng mga pagkain dyan. Tapos maluwag din po ang kanyang legroom, kaya talaga makapag-relax kayo. Makakapag-unat-unat kayo dyan mga lods, mga kaibigan. At talaga naman kapag nandito kayo sa loob, talaga makakatulog kayo. <laughs> Kapag ganito na bus ang sasakyan nyo kasi napaka-komportable, napakaganda. Siya nga po pala mga lods, mga kaibigan, ang pamasahe ko po rito ay one thousand one hundred fifty. Ito mga lods, oh, yung daanan nila talaga naman napakaliwanag. Talagang hindi kayo madadapa, hindi kayo mahirapan na sa gabi kasi nga po napakaliwanag po ng daan. Pati rin po sa taas, talaga naman napaka-elegante ng Cagsawa bus. Isa talaga ito sa paborito kong sakyan mga lods. At ito naman po mga lods, syempre ang aming driver talaga naman napaka-forma. Astig ang forma ng aming driver mga lods. Di lamang po mga lods, mga kaibigan, napakalinis ng bus, kundi pati ang driver nila talaga malinis tingnan kasi nga po sa pormahan po nila. Parang sa pagkakaalam ko po mga kaibigan, mga lods, sila po nag-umpisa na talaga namang yung nakaporma yung driver. Parang mga piloto lang mga lods sa aeroplano. Tingnan nyo naman po, yung pormahan ni po nila, naka long sleeve, tapos naka chaleco, naka slacks na itim, tapos naka sapatos na itim. Talaga naman malupit ang pormahan mga lods. Talagang nababagay sa napakagandang bus na to. Ito mga lods, nasa biyahe na po tayo. Ito, nandito na po tayo sa may bandang Bato sa Camarines Sur. At nakikita nyo naman po yung mga bintahan po ng original na mga pansit bato. Dito po yan ang galing sa Bato, Camarines Sur. Pero talaga mga lods, nakakatuwa pagmasdan yung driver na sobrang ganda ng forma. Correct me if I'm wrong mga lods kung sila po yung nauna sa ganitong mga pormahan. Kasi nga po dati, yung mga bus driver naka polong puti at saka pantalon lang po mga lods. Ang first na stopover po mga kaibigan mga lods, dito po yan sa may Libmanan sa Camarines Sur.
Talaga namang ganito na pabiyahe na po ulit mga lods, na napakasarap na matulog <laughs> kasi napakakomportable po talaga ng bus na to. At yung upuan, nare-recline po, pwede nyo pong ihiga ng konti. Tapos maluwag po yung legroom, talaga nakaka-relax po yung mga paa nyo. Hindi po kayo mangangalay na parang wala pong galawan, di katulad po sa ibang bus. Hindi ko naman po mini-mention kung ano yung mga yan. <laughs> Pero halos yung lalo po yung mga ordinary, ganun po. Tapos yung ibang aircon din po na bumabiyahe dito na hindi po nagagalaw po yung upuan. Kaya talagang napaka-komportable nyo dito sa biyahe na ito mga lods sa Cagsawa. Kapag ganito na bumabiyahe po, talagang pinapatay na po nila lahat ng ilaw dito sa loob. Kasi para po makapagpahinga tayo, makapag-relax, makapag makatulog tayo ng maayos mga lods. Ito na mga kaibigan, mga lods, ang pangalawang stopover. Dito po yan sa Calauag, Quezon. Bale dito rin mga kaibigan, mga lods, humihinto ang Super Lines. Ito mga lods, yung aming sinasakyan na Cagsawa bus. Talaga naman napakaganda. Navigator po ang tawag dyan. At yung kainan po rito, napakalinis din. Yung hinihintuan po ng Cagsawa. Biyahe na naman po mga lods, mga kaibigan. Matutulog na po tayo muna <laughs> kasi malayo-layo pa po yung biyahe. Pero talagang sobrang napaka-komportable. Talagang hindi ko naramdaman yung sakit ng katawan ko rito mga lods sa Cagsawa kasi nga po napakalambot po ng upuan. Ito na mga kaibigan, mga lods, yung pangatlo at huling stopover po. Dito po yan sa may Candelaria, Quezon. Hindi na po ako bumaba kasi inaantok pa po ako. <laughs> Sa haba po mga lods ng biyahe, talaga naman napaka sakto lang po yung patakbo ng driver. Hindi naman po siya masyadong sobrang bilis. Pero marami rin po siyang inovertake ng mga bus. Pero talaga naman napaka komportable tsaka napaka safe naman po magpatakbo yung driver kahit na medyo mabilis po siya. Napakasarap nga mga kaibigan, mga lods, ng tulog ko <laughs> habang nasa biyahe. Nagigising na lang ako kapag pag medyo ano, para mag-video. Pero talagang overall napaka-komportable ng bus na to sakyan mga lods. Pero sana mga kaibigan, mga lods, sa sunod yung mga bus ng Cagsawa sana bigyan, lagyan po nila ng charging port para hindi na po tayo malulobat sa biyahe. Ito na mga kaibigan, mga lods, nandito na po tayo sa P I T X. Dito po yan sa Parañaque Terminal. Bali, bababa na po yung mga pasahero dito. Bali, mga lods, mga kaibigan, inabot din kami ng halos twelve hours yung biyahe mula po sa amin sa Bicol. Kumbaga, saktuhan lang po talaga yung twelve, twelve hours na biyahe. Pero ako mga lods, mga kaibigan, doon ako bababa sa may E. Rodriguez sa terminal po nila. Bali nga pala mga lods, ang terminal po ng Cagsawa, meron po sila rito sa P I T X, sa E. Rodriguez, sa Cubao, sa may Turbina, Arcovia. Yun po yung mga terminal po nila mga lods. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Maraming salamat po sa pagsama dito po yan, sa pagsakay ko po dito sa Cagsawa. God bless po. Ingat po kayo palagi. Salamat.